Hello, magandang araw po sa inyo mga lalabs. Uh, bibigyan ko lang po kayo ng tips para kahit paano ay may idea po. Sinasuggest ni Facebook na i-share natin ang ating mga reels at ang ating mga video sa ating mga friends, at saka sinasuggest din po niya na sumali tayo sa mga grupo. Yan, pag-usapan po natin bakit sinasuggest niya na sumali tayo sa mga grupo. Alam niyo po, ang mga grupo ay napakalaking tulong para mapaangat natin ang ating mga reels, ang ating mga video. Kasi sa mga grupo po na yan, kaya sinasuggest ni Meta na i-share natin sa ating mga friends at sa mga po upang mas marami pong makaabot ng ating mga video at yung mga reels po natin, mas maraming audience ang makakita. Siyempre sa una po, nahihiya tayo, di ba mga lalabs? Huwag po nating panatilihin na tayo ay nahihiya. I-develop po natin ang ating sarili at mas suportahan po natin ang ating sarili. Sino ang unang susuporta po sa atin? Tayo po na mga content creator. Kaya syempre, pag ikaw nahiya at ikaw pinanghinaan ng loob, ay titigil ka, susuko ka. Syempre, kung ayaw mo sumuko at may goal ka at gusto mo at ito ang pangarap mo, ito ang passion mo, ito ang hilig mo, mag-continue ka lang po mga lalabs. At saka, kaya niya sinasuggest na i-share natin sa mga kapwa natin ka-friend ang ating mga reels, ang ating mga video, at sinasuggest din niya na sumali tayo sa mga grupo upang yung mga video po natin ay mas maraming makaabot nito, mas maraming manood, maraming makapa, makipag-engage po sa atin. Kaya tulad po ng mga video na ina-upload ko, sinasuggest po niya na i-share natin ito sa public, i-share natin ito sa reels natin, i-share natin sa group at i-share natin sa mga friends upang mas marami pong makaabot tayo sa sarili natin. Mas unang susuporta po sa, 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 sa sarili natin, tayo ang unang susuporta sa mga video na atin. Ngayon, pag hindi mo sinuportahan ang sarili mo, yun nga po, walang ganong manonood. Kaya ikaw, ang mga video mo, i-share mo ito sa mga friends mo, i-share mo ito sa mga grupo na sinasalihan mo para mas marami ng reels mo, mas maraming makanood ng video mo, lalawak at gustuhan niya ng tao. Kusang papasok ang mga tao, mga audience, mga viewers dyan sa video mo once na na gusto nila ang mga video na ina-upload mo. Diba mga lalabs? Yun po ay isang sample. Suportahan po natin ang ating sarili at huwag natin kalimutan na i-share natin ito sa mga grupo, sa mga friends natin, para pag nagustuhan nila yung video natin, kusa na silang papasok dyan. Sa una talagang konti po ang nanonood, konti ang viewers. Yan, ngayon, pag yan, i-share mo na i-share yan, kakalat po yan at mas lalong ikakalat ni Meta ang ating mga video once na ito ay tinangkilik tao at tayo ay magugulat na lang mga lalabs. Kaya yan ay sinasuggest ko po sa inyo. Yun lang po at sana nakatulong sa atin lahat at sa mga kapwa creator na nagsisimula pa lang din. Uh, huwag nyo pong kalimutan na suportahan ninyo una ang sarili nyo at syempre dyan napapasok ang ibang tao. Maraming salamat at thank you so much sa walang sawang suporta po ninyo. Bye bye and I love you all. Thank you so much. Please follow for more and share na rin. Salamat!